Weekend na naman, kaya bago natin simulan ang palatuntunan, makibalita muna tayo sa mga ganap ni Manang.
The Honorable Senator Imee Marcos.
Maayong hapon sa tanan. Usa ka mabulukon, tsada ug malipayon nga Kuyamis Festival sa akong kinahigugma nga katawhan diri sa Misamis Oriental. Yan pugay natin ang ating mga mag-uuma ng niyog ng lubi. Dahil kung wala sila, wala itong Kuyamis Festival. 2.5 million coconut farmers continue to await the release of all these monies, and bakit wala pa rin nangyayari? Kaya kakalampagin natin yan. Anuman ayaw kong mali ang ginagawa, siguraduhin natin na maibalik sa mag-uuma ang pera na kanila. Daghan salamat ug amping mo pirmi, mabuhi ang Kuyamis Festival, mabuhay ang Misamis Oriental.
Huwag na natin pahabain pa. Matagal na natin siyang hinihintay sapagkat sa lahat ng inyong problema, sigurado may solusyon. Palakpakan po natin, Senadora Imee Marcos!
Pero damang-dama ko ang suporta ninyo sa akin, kaya todo suporta rin ako dito sa Guiguinto. At parati kong pinagmamalaki sa mga taga-Bulacan na ang lola ko ay taga rito. At eto nga, kahit papano, sa didami-dami ng winaldas sa flood control, aray ko po, at least nasingit natin yung 10 million para sa ating one-story SPED building. At sa inyong lahat, happy, happy Halamanang Festival. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Mabuhay ang SPED. Maraming salamat sa DSWD. You like your new place? Lahat kayo naka-permanente dito.
DepEd lang. Opo.
Opo. Pero kulang pa rin.
Yes po.
Ilan ba dapat?
1:10 po dapat ang 200, 250 learners.
1:10. Eh samantala ngayon, ilan ba ba? 200 daw ang bata, di ba? Anong ginagawa ninyo? Marami naman tayong daycare at iba pang teachers. Hindi naman sila SPED.
Yes po.
Pero i-training na lang ninyo. Mag-workshop-workshop na lang tayo.
Meron po, yes, meron po kami.
Meron na po.
Kalahati po ng teacher ko ay regular teachers po sila, trained lang po na magturo ng inclusive education.
Ayun pala eh. Tapos, kayo na lang na certified ang pwedeng mag-assess.
Yes po.
Tulong-tulong tayo, malay mo, makachamba. Mag-thank you kayo. Thank you to our teachers. Thank you to our parents.
Talaga namang pinakamasipag, pinakaaktibo, pinakamaasahan pagdating sa serbisyo, talagang number one. Kaya naman, Senator Imee, thank you. At sa ating lahat, welcome sa At The Moment with Imee.
Aksyon, tulong, misyon, mga paksang napapanahon. Ano man ang hamon ay may solusyon. Serbisyo publikong may kiliti, mga problema nyo mapapawi. Dito lang yan sa At The Moment with Imee. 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 May awitan, may kulitan, may bistuhan. Talaga namang lahat ng alitan na pag-uusapan. Sa mga palitan, siya namamagitan. Sa mga balita, di nagpapaiwan. Kaya sa pagsisilbi sa bayan, siya palaging number one. Aba, syempre si Manang yan. At The Moment with Imee. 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 At The Moment with Imee.
Kamusta na kayo? Nako! Nalalapit na tayo sa dulo, pero dapat tuloy lang ang saya. Mga problema ng lipunan, buhay at puso. Pag-usapan natin ng sama-sama. Senator Imee Marcos po, salamat sa patuloy na suporta, pagmamahal, pagtangkilik at pakikiisa sa At the Moment with Imee. Aksyon, tulong, misyon. Yan ang hatid namin sa inyo. Kwentuhang may kulit sa aral na sulit na sulit. Kaalaman at bayanihan, yan ang ating pagsasaluhan. Kaya naman, pansamantalang iwan ang mga suliranin, isabuhay at laging sabihin ang forever motto natin, lahat ng problema.
Ay, may solusyon!
Ayan!
Magandang hapon po, Senator. Kasama po natin ngayon ang lima sa ating studio audience na handang pakinggan ang inyong saloobin, mungkahi at suhestyon sa kanilang mga hinaing, agam-agam at mga tanong dahil ito ang ATM. Ask Thy Manang!
Good afternoon po, Senator Imee. Ako po si Tin from Cavite. Ano pong masasabi niyo?
Saan sa Cavite? Laki-laki ng Cavite, no?
Dasmariñas, Cavite po.
Wow, pinakamalaki talaga, Dasma.
<laughs>
Ayan, Tin.
Senator, ano pong masasabi niyo tungkol sa insidente ng pagtaboy ng mall guard sa batang naka-school uniform at persahang pagpitas sa dala nitong sampagita? I mean, saan po kayo mas nakapanig?
Naku, syempre, hindi natin pinapanigan kung sino man, pero palibhasa bata, sabihin na nilang sindikato, makulit, at nagbebenta na walang permiso, kinakailangan wag naman tadyakan, pinatulan naman kasi. Tapos, binatok-batukan, kinuha pa yung sampagita. Kawawa naman yung bata. Ang dapat, pinigilan na lang, siguro hinawakan ng kamay, tumawag ng DSWD, at rineport sa manager kung maari. Di ba? Tama ba yon? Ayun.
Good afternoon po, Senator Imee.
Good afternoon.
I am Ash Lobo po from Cainta, Rizal.
Oh.
And tingin niyo po kung nagawa po ng Thailand na ipatupad ang same-sex marriage, magagawa rin po ba ng Pilipinas? Tingin niyo po, nasaan na tayo tungkol dito? I mean, lumalakad po ba tayo papunta rito?
Yan. Siyempre, ang Pilipinas, mga Katoliko, mga Muslim, mas conservative po tayo sa kanila, di ba? Medyo talagang hinay-hinay tayo, mas mabagal tayo sa Thailand, tumanggap ng kung ano-anong mga bagong social norms. Conservative talaga tayo. Kaya sa tingin ko sa ngayon, halimbawa, yung Gay Rights Bill na tinatawag na SOGI, hindi pa umaandar. Ang talagang umaandar, yung anti-discrimination sa religion, sa buntis, sa tribo, sa Muslim, sa gay na rin, pero saklaw lahat. So, andun pa lang tayo, malayo pa, kasi nga, parang culturally, iba naman tayo sa Thailand. Sila, labo-labo tanggap nila lahat, pati banyo, di ba? Iba't ibang uri, okay lang. Tayo, wala pa yata tayo doon. Pero ang akin lang, kilalanin natin ang lahat at respetuhin.
Magandang hapon po, Senator Imee. Ako po si Marlon Sunico, taga Caloocan po.
Ay, taga Caloocan, kanina Cainta, naku talaga naman, all over.
Yes. May tanong po ako, kapag nag-reprint po ng mga balota dahil sa mga nagba-back out o kaya po ay nadi-disqualify, Paano po yun? I mean, magkano po ang nasasayang?
Okay, alam ninyo, bilang dakilang Ilocana, talagang sayang na sayang ako sa milyones na linustay. Isipin nyo, maabot sa 132 million, 8 million na balota ang naimprenta na. Itatapon lang ba yun? Naku talaga naman. Sana nagkasundo na at tapos na sa COMELEC at Korte Suprema. Sa kabila na kinikilala natin ang hatol ng Korte Suprema, sana talagang tapusin na natin itong listahan ng kandidato para wala nang masayang na balota. Ang laki-laki ng 132 million sa panahon ngayon. Sana ipinamigay na lang at binili ng bigas, hindi ba? It's better than cash.
Magandang umaga po. Magandang tanghali na rin po, Madam Senator Imee. May tanong po ako. Una po sa lahat, pagpapakilala po muna ako.
Oo nga.
<laughs> Ako po si Rowena Resma Gonzales po. Taga Bagong Silangan po, Quezon City. Likod lang po yun ng Sandiganbayan.
Oo, memorize ko yun. Dati congressman ako eh. Doon kami dumadaan araw-araw.
May tanong po ako, Madam. Bakit di pa po niyo wini-withdraw yung support niyo sa anti-teenage pregnancy bill? I mean, di po ba magiging liberated ang mga bata tulad sa US kung tuturuan po sila ng mga ganon sa murang edad?
Ay nako, talaga naman, ayaw naman natin na matuturuan sila ng kung ano-anong kalokohan. At higit sa lahat, dapat ang magulang ang magturo. Kaya lang, ako, iba kasi yung version ko ng anti-teenage pregnancy. Lumalaganap kasi ang mga batang gumagawa ng bata, ang sabi, 1 out of 10 na mga teenager na babae ay buntis o naging ina na. Kaya't ang sabi ng World Bank, hindi lang daw moral o social problem, kundi economic problem to. Kayo, ako, naniniwala na maganda yung pakay, maganda yung minimithi ng bill. Kaya lang, yung nadagdagan ng kung ano-ano, hindi yun ang aking bersyon. Ayoko nung kung ano-anong sinasabi doon, pero kinakailangan yung akma lang sa edad ng bata. Pag maliit pa, syempre, yung parts of the body. Bibigyan mo ng medyo scientific naman, at saka pag lumaki ng konti, ipapaliwanag mo kapag babae, pag dinadatna ng buwan-buwan, hindi ka namamatay anak, hindi sa sakit yan, kundi talagang ganyan ang kababaihan. Tuloy-tuloy yun ang pag-aaral. Kailangan turuan din ng DSWD, DepEd, DOH, pati yung mga LGU na SK, Turuan din yung mga teenager kasi sobrang daming kalokohan na nandyan sa internet, napapanood, naririnig. Ako, hindi ako nag-withdraw kasi umpisa pa lang ng questioning, yung interpellation ba, hindi pa kami nag-umpisa ng debate, babaguhin pa yung lahat. At tunay nga, binago. Kaya't tuloy-tuloy ang pagbabago niyan. At ako, sang-ayon naman ako na talagang dapat mapigil itong teenage pregnancy sa Pilipinas.
Good afternoon, Sen. Ako po si Francis Cortez ng Taguig City. Sen, ano pong masasabi niyo sa nadiscovering marijuana plantation sa Benguet? I mean, kung kayo po, pabor po ba kayo sa legalization ng marijuana?
Yes, oo, dyan sa Cordillera, sa Benguet, pangkaraniwan na yung marijuana, nagkalat. Paano? Parang talagang wild lang siya, hindi man siya tinatanim, biglang nandyan na. Kaya't nagulat nga ako, may plantation na muli. Minsan nga sabi, tinatanim daw sa tuktok ng kawayan, kahit yung mga pulis hindi makita. Nasa napakataas, 12 feet above. Kaya lang, ang akin, syempre, limitado lang muna tayo sa CBD, yung tinatawag na medical marijuana. At kahit sang-ayon tayo at sinasabi natin medical lang, ang problema eh talagang paano i-enforce kasi bago magkaroon ng mga prescription ng mga doktor, nagkalat na yan at naging recreational. Sabi nga ni Catriona, in moderation ang lahat ng bagay, pati pagkain, pati alcohol, lahat-lahat. Kaya, eto, para sa medical reasons, dapat at nakakatulong, recreational na kung magdahan-dahan tayo.
Maraming salamat sa ating mga studio audience. Patunay na ang bawat tanong ay may sagot at ang bawat problema ay may solusyon.
Yan, magkasama sa toda, nagpalitan ng kamao dahil raw ito sa pang-aagaw ng pasahero. Alamin natin ang kwento sa pagbabalik ng At the Moment with Imee.